Diba? O, ito na mga kababayan. Dito tayo sa sunod. Dito tayo sa sunod mga kababayan. Patungkol ito sa reconciliation condition ng kampo ni Digong. O, alam nyo ang panawagan ni Bato. O, sabi, ipa-deport mo lahat ng ICC investigator na nasa Pilipinas para makipagsundo kami sa'yo. Panawagan naman ni Bong Go at ni Panelo, ipauwi mo si Tatay Digong para magkaroon tayo ng pagkakasundo o pagkakaisa. Oh, anong sagot ni Pangulong Bongbong Marcos? Ito ha, pakinggan natin. Ito mga kababayan, meron lang ads ha. Wait lang.
Ang dami ko nang hiniraman pero wala daw sila extra. Need na need ko pa naman para sa operasyon ni Lola.
Need a helping.
Hindi raw dapat lagyan ng kondisyon ang pakikipag-ayos o reconciliation ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sagot yan ng Pangulo kasunod ng sinabi ni Senador Bong Go na posible lang na magkaayos ang Pangulo at mga Duterte kung mapapauwi sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sumagot din si Pangulong Marcos sa mga pumupuna sa programa ng pamahalaan na 20 pesos kada kilong bigas. Hindi raw ito basta pagpapapogi lang. Narito ang aking unang balita.
Sato na naman si Vic Rodriguez.
That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile.
Oh.
When you want, if you're sincere, you want to reconcile, that's it.
Matapos sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang linggo na bukas siya makipag-ayos sa pamilya Duterte, sumagot si Senador Bong Go na kilalang kaalyado ng mga Duterte na posible ito kung mapapauwi ng Pangulo sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Ako po'y nakikiusap, kung sincere ka, ibalik mo muna si Tatay Digong dito. Kung kaya mong ipadala ng 14 na oras si Tatay Digong, kaya mo rin ipauwi rito sa lalong madaling panahon.
Sagot ng Pangulo sa isang press conference habang siya'y nasa Malaysia para sa ASEAN Summit, hindi dapat magtakda ng kondisyon para sa reconciliation.
That's not even a negotiation. That's demanding. Those are setting conditions. That, <laughs> pero sasabihin mo, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na. Kung kaya ko ayusin, di ayusin ko para tapos na to. Ayoko nga ng kaaway.
Iginiit naman ni Pangulong Marcos na hindi pa rin nagbabago ang kanyang posisyon kaugnay sa pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte.
I didn't want impeachment.
'Di ba? Narinig nyo mga kababayan, sagot ni PBBM. Hindi ganun ang ibig sabihin ng reconciliation. 'Di ba? So, Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan na matalino nga tayo, mga Pilipino. Sa sobrang katalino natin, hindi natin lubos maisip na meron pa palang kapwa Pilipino na mas may utak pa kaysa sa atin. Ako hindi ko sinasabing matalino ako. Hindi ko sinasabing magaling ako. Bakit? May mga mas magaling pa sa akin. Pero wag kayo magbuhat ng bangko eh. Lalong-lalo na mga DDS, ay putang ina ninyo. Wag kayo magbuhat ng bangko. Bakit? Di ba? Oh, Sir Dante De Guzman, maraming salamat sa iyong 12 euro super sticker. Thank you, thank you so much po. Kayo mga DDS, iwasan nyo magbuhat ng bangko. Bakit? Mga bobo kayo eh. Diba? Mga tanga kayo. Huwag niyong ilagay sa isipan ninyo na kayo lang ang may utak. May utak din si Marcos. May utak din kaming mga nanonood at nakasuporta kay Marcos. Aba, hindi po porket sabihin ninyo na okay lang, magkakasundo tayo pag pauwiin mo si Digong. So, ganun kadali yon? Ganun na lang kadali? So ngayon, oh, example, makikipagsundo ang kampo ni Digong kay BBM kung ipauwi ni BBM si Digong. Oh, ngayon, ipagpalit ni BBM ang sambayanang Pilipino kay Digong? Ngayon, pangalawa kong tanong, mga DDS, kung sakali ba natuparin ni BBM ang hiling ng kampo ni Digong na makikipagsundo sila pag pauwiin si Digong. Ngayon, pag nakauwi ba si Digong, bawat isa sa ating mga Pilipino, yayaman? Pag nakauwi ba si Digong sa ating bansa, lahat ng problema natin, yeah, nariresolba? Anong koneksyon ng pag-uwi ni Digong para matigil ang gulo sa ating bansa? Kasi ni minsan, simula nung pagtakbo ni Marcos pagka-presidente sa ating bansa, si Digong naninira na. Kaya hindi po pwede na kaming mga nakasuporta kay BBM ay papayag na luluhod si Marcos sa harapan ni Digong. Unat sapul pa lang, hindi pa presidente si Marcos, sinira na ni Digong. Di ba? Yung mga bumoto kay Marcos na 31 million, hindi naman po siguro papayag yon na ganun-ganun na lang. Di ba? Hindi papayag na ganun. Hindi pwedeng ganun. Aba, ang kapal naman ng mukha niyo mga DDS. Di ba?
Biruin nyo, pauwiin mo si Tatay Digong para matigil ang gulo. We, pag sure, nakulong na nga lahat-lahat, hindi nyo pa tinatantanan si Marcos. Ngayon, paano kami makakasiguro na kapag pinauwi ni Marcos si Digong, matitigil ang gulo at magkakaisa kayo? Eh una't sapul, hindi naman si Marcos ang nagpapakulong kay Digong. Di ba? Ito lang ang mindset ng mga loyalista at kakampink. Diba? Loyalista at kakampink, ayan ang mindset. Bakit pinag-initan ng mga Duterte si Marcos na hindi naman si Marcos ang nagpakulong kay Digong, which is si Trillanes? Bakit hindi si Trillanes ang bakbakan ninyo? Bakit hindi si Trillanes ang birahin ninyo? Ni minsan wala kaming narinig na reaksyon ng mga Duterte kay Trillanes. Hindi naman si BBM ang nagpakulong. Si Trillanes, bakit ayaw niyong birahin? Yun lang ang malaking tanong eh. Bakit si Marcos ang binabakbakan ng mga DDS samantalang si Trillanes naman ang nagpapakulong kay Duterte? Di ba? Ah. Mga DDS, tanong ko lang, bakit kayo galit na galit kay BBM at bakit pag umuwi daw o ipinauwi ni BBM si Duterte, titigil daw ang gulo? Tigilan nyo kami, hindi kami <laughs> pinanganak kahapon. Ah. Eh ngayon pa nga lang na wala namang kinalaman si Marcos dyan sa pagkakulong ni Digong kasi si Trillanes ang nagkaso niyan doon. Bakit si Marcos ang sinisi ninyo? So paano kami magtitiwala? Paano si BBM magtitiwala sa inyo na kapag sinunod ni BBM ang kondisyon ni Bong Go, ni Bato at ni Panelo na pauwiin mo si Tatay Digong, magkakasundo tayong lahat. Hindi kami maniniwala. Bakit? Tanga lang ang maniniwala doon. Yeah. Si Jose Rizal lang ang martir. Hindi na uso martir ngayon. Pag kinurot ka, kurutin mo rin. Yeah. Walang ganon. Paano kami maniniwala na pag nakauwi si Digong matatahimik ang bansa? Putang ina ninyo, mga DDS. Yeah? Sinong pinagluloko ninyo? Eh si Digong nga ngayon naggisa sa sarili niyang mantika, kumuha ng abogado. Eh alam naman niya na walang alam yung abogado sa kaso niya dito sa Pilipinas kasi hindi naman taga dito. Tapos maniwala pa kami sa inyo? Oh, kuhaan niyo pa kami ng utak? Kuhaan niyo pa ng utak si Marcos? 'Di ba? Ah. Anong aasahan ni Marcos pag pinauwi ni Marcos si Digong dito sa Pilipinas? Matigil ang gulo? We.
Ngayon pa nga lang, wala namang kinalaman si BBM dyan sa pagkakulong ni Digong. Si BBM ang binira ninyo. Bakit hindi si Trillanes? <clears throat> 'Di ba? Bakit kami magtitiwala sa inyo na pag pinauwi, matitigil ang gulo? Itlog ninyo. 'Di ba? Ah. Mamaya, meron pa tayong idagdag dyan. Bakit kayo galit na galit kay Marcos samantalang hindi naman si Marcos ang nagkaso sa ICC at hindi naman si Marcos ang nagpakulong kay Digong? Si Marcos po naglinis lang ng kalat ni Digong. Ganito, example ko sa inyo. Halimbawa ngayon, naglilinis ako. Kasi si Digong ang dating nakatira sa tinitirhan ko. Oh, may nakita akong mga diamante dyan. May nakita akong kwintas. May nakita akong bracelet. Anong gagawin ko sa kwintas at bracelet? 'Di ba? Oh, so ibig sabihin, huwag niyong isisi kay Marcos. Si Marcos tumupad lang sa batas. Oh. Kapag meron kayong pamilya na plinantingan ng droga, sabihin ninyo, ang batas natin natutulog. Di ba? Ganyan ang sagot ng mga DDS. Oh. Halimbawa, may mga DDS dyan. Ang kanilang anak binaril ng pulis. Example ko to ha, mga kababayan. Mga DDS, intindihin ninyo ito. Kahit alam ko naman na hindi kayo nakakaintindi kasi bobo kayo. Ah. Alam ko ang nakakaintindi dito, loyalista lang at Kakampink. Ah, una, halimbawa ako DDS. Meron akong anak binaril ng general. Ah, anak ko binaril ng general. Ah. So ano bang gagawin kay general kasi binaril niya yung anak ko? Malamang sa malamang ipakulong si general. Oh, ngayon, paano ipakulong si general? I-powerful nga kasi general. Di ba? Ah, so ang expected ko ngayon, hindi makulong si general kasi anong kalaban-laban ko dyan? General nga ang bumaril. Ordinaryong tao lang kami. So ang expect ko ngayon, hindi talaga makulong si general. Ah, ngayon, mga kababayan, ibalik natin kay Digong at kay BBM. Ah, si Digong may pinatay. Kinasuhan ni Trillanes. Ah, ngayon, yung kaso, i-final ni Trillanes sa ICC sa Netherlands. 'Di ba? Naglabas na ng warrant para arestuhin si Digong. Ah, ngayon, paano nga ba maaresto si Digong? Eh, presidente nga yan noon. Maraming kapit yan, maraming guns. Kasi presidente nga siya noon. Oh, anong bukod tanging gawin ni BBM? Aprubahan mo kasi may kaso, may warrant, iaresto mo. Ngayon, ang mga bobong DDS na supporter ni Digong, si BBM ang sinisi.
Bakit nyo sinisi si BBM? Tumupad lang siya sa usapan. Bakit? Kasi ganito ang nangyari. Kapag ang ating gobyerno hindi gumalaw, sasabihin pulpol. Kapag ang ating gobyerno hindi gumalaw ang batas, sasabihin weak leader. Di ba? Ganyan ang sakit ng mga DDS. Ako, may anak ako ha. Kanina kwento ko. May anak ako, binaril ng general. Ngayon, para mabigyang hustisya yung anak ko na binaril ng general, anong gagawin ni BBM? Ipakulong si general para ang masabi ng tao na ang ating batas gumagalaw. Di ba? Ganun yun, mga kababayan. Kapag ang batas natin tulog, ang sigaw ng DDS, weak leader ang presidente. Kapag ang batas natin sinunod ng presidente at pinakilos, sabihin agad, traidor ang presidente. Ano ba talaga? Saan lulugar si Marcos? Saan tayo kukuha ng hustisya kung ang presidente kakampihan ang general? Di ba? Ganun yun. Ganyan ang sakit ng mga DDS. Kapag sila naagrabyado at hindi gumalaw ang hustisya, sasabihin agad, weak leader ang presidente. Ngayon na ang presidente, tinulungan ang mga mamamayan na nasa laylayan para mabigyang hustisya, sasabihin na naman traidor ang presidente. Sa madaling salita, paano DDS kung sa pamilya ninyo na shoot, na binaril, na walang kamuwang-muwang at sabihing adik? Sige nga. Kasi magkaiba, alam niyo sa totoo lang mga kababayan, uulitin ko, ang trabaho ng presidente, pangalagaan, suportahan, at mahalin ang taong bayan. Hindi po trabaho ng presidente ang bilangin kung ilan ang pinatay ng administrasyon niya. Trabaho po ng sundalo yun at pulis. Ang presidente, ang trabaho ng leader, pangalagaan, proteksyonan, at palawakin. Yun ang trabaho ng presidente. Hindi trabaho ng presidente ang magbilang kung ilan ang pinatay, ilan ang namatay, at sino ang papatayin. Hindi trabaho ng presidente yun. Trabaho ng pulis at sundalo yun. Di ba? Yun ang totoo, mga DDS. Tapos ngayon, hihiling-hiling kayo ng kondisyon, pauwiin nyo si Tatay Digong, matitigil ang gulo. Lulo ninyo.
Wag na kayong umasa. Anong reaksyon agad ng mga DDS niyan pag pinauwi ni BBM? Ang sagot ng DDS niyan, advance na ako mag-isip. Tanga talaga ang bangag ng presidente ninyo. Bakit? Pumayag. Alam naman namin na kriminal si Tatay Digong, pinauwi niya. Kasi tanga nga naman si Marcos. Ganun lang naman sasabihin. Ganon ang sasabihin ng mga DDS. Tignan mo si BBM, pinauwi si Tatay Digong kahit alam naman niya na kriminal. O di ba tanga-tanga, naisahan natin si Marcos kasi weak leader nga naman, kasi bangag nga naman. Di ba? Ganon agad ang reaksyon ng mga DDS. Di ba? Ah, tapos sasabihin ni Sara, tignan nyo, yung presidente ninyo. Oh, kaya ko. Di ba? Isang sabi ko lang, takot sa akin yan. Oh, bakit ko nasabing takot sa akin yan? Pinauwi yung tatay ko. Oh, alam naman natin sa sarili natin na kinasuhan, crimes against humanity. Tapos pinauwi yung tatay ko. Ah, na, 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 bangag talaga. Gaganon-ganon yan. Tigilan nyo nga ako. Ah. Bangag ang sasabihin nyo. Tignan nyo, sa sobrang bobo talaga yung presidente ninyo eh. Bakit? Pinauwi ba naman? Alam naman namin na nakakulong, alam namin na nakapatay, pinauwi, tanga talaga. Gaganon yan sila. Nako, kaya ako sa'yo BBM, wag mong pauwiin, wag kang pumayag sa kondisyones nila. Ah, Diyos ko, ganon yun. Ah, sasabihin ng mga DDS niyan, mas lalong lalaki ang ulo ni Sara. Ganon yan. Tigilan nyo nga ako. Sa tingin ninyo, pag ipauwi si Digong sa Pilipinas, tatahimik ang ating bansa. Putang ina, hanggat may hininga yan, hindi titigil sa panggugulo yan. Yeah. Hindi pa nga presidente si BBM, binira na niyan eh. Oh, yan ang sabi na hindi lagi ang dagat high tide, naglulutay din. Yeah. Yan ang, sa madaling salita, yan yung sinasabing karma. Ah, karma mo yan, demonyo ka eh. Ikaw ba naman sasabihin stupid God? Yeah? Karma na yan, panagutan mo. Ah, panindigan mo yan. Ah, kasi demonyo ka. Yun yun. Walang kondisyones-kondisyones. Nung panahon ba? Nung panahon bang binaboy ninyo si BBM, nag-isip ba kayo kung anong consequences ng pambababoy ninyo? Ah, nung panahon ba na sinabihan mong bangag si BBM, meron tayong kandidatong nagkokokin, hindi ko siya gusto kay weak leader yan. Meron tayong kandidato pagka-presidente na may kaibigang adik na anak ng mayamang may-ari ng sagingan sa Davao na matay dahil sa droga, kaibigan yan ng kandidato pagka-presidente. Akala nyo nakalimutan ko yan? Hindi pa ko ulyanin. Yeah? Ah. E di sana, alam nyo pala sa sarili ninyo Yeah. Alam nyo pala sa sarili ninyo na ganyan ang kahinatnan, dapat inisip nyo bago kayo nanira. Yeah. Yung inisip nyo kasi, akala nyo kasi hindi mapapalitan si Digong na katulad sa Davao City na puro na lang Duterte. Tandaan ninyo, ang posisyon sa presidente, isang beses lang. Hindi na pwede umulit. Hindi yan posisyon ng mayor na kahit namatay ang tatay, susunod ang anak, susunod ang apo, susunod ang apo sa tuhod. Kaya ang presidente, isang beses lang ang termino. Ang iniisip kasi ni Digong, hawak na niya, sila na ang may-ari ng mundo. Ang iniisip kasi ni Digong, untouchable sila. Kaya, huwag kayong mag-expect. Nasusundin ni Pangulong Bongbong Marcos yung hiling ninyo. <clears throat> Lagi ninyong pagkatandaan, si Marcos 36 years ninyong pinahirapan. Nung nakabalik si Marcos ngayon, sa tingin ninyo, bibitawan pa ni Marcos yan? At sa tingin niyo si Marcos magpapauto pa? Di na. Hindi bago sa mga Marcos yung ginawa ng mga Duterte ngayon kasi naranasan nila yan noon kung paano sila palayasin sa Pilipinas at mag-exile sa Hawaii. Ilang taon silang nag-antay para malinis ang kanilang pangalan sa loob ng 36 years. Tapos magpapauto lang sila sa pangalang Duterte? <laughs> Kung ako kay BBM, no way. Di ba? No way. Eh, <clears throat> hindi po pwede na si Marcos magpapauto. Nakatatak na sa isipan ng mga Marcos yan. Minsan nyo na kaming trinaydor. Minsan nyo na kaming ginawang tanga. Magpapakatanga pa rin ba kami ngayon? Sa loob ng 36 years na inantay namin na makabalik kami sa posisyon at malinis ang aming pangalan, tapos hahayaan lang ni BBM na sirain sa pangalang Digong? <laughs> My God! Huwag kayong mag-expect. Ganon yan. Umpisa pa lang yan, Duterte. Hindi pa nakulong si Bato, si Sara at si Bong Go. Umpisa pa lang yan. Di ba? Umpisa pa lang yan, mga kababayan. Hindi pa tapos ang laban. Ilan ba ang bumira kay BBM? Si Sara bumira. Si Baste bumira. Si Honeylet bumira. Si Kitty bumira. Si Pulong bumira. Si Digong pa lang yan, may lima pa. Di ba?
Umpisa pa lang yan. Hanggat si Trillanes huminga, hindi kayo makakampante. Yun ang tandaan ninyo, mga kababayan. Hanggat si Trillanes buhay at hanggat si Trillanes merong the fourth, the fifth, the sixth, <laughs> hindi matatapos ang kalbaryo ng mga Duterte. Yeah. Hanggat may Trillanes the fourth, the fifth, the sixth, the seven, the eight, hindi matatapos ang kalbaryo ni Digong. Yun ang tatandaan ninyo. Yeah. Yan yan. Diyos mio Marimar. Kondisyonis, kondisyonis pa kayo. Dapat inisip niyo yung kondisyonis na yan nung panahon na binaboy niyo si Marcos. Kahit sino ba naman, kahit ako, try niyong babuyin ngayon. Darating ang panahon, makakaganti ako sa tingin ninyo. Lintik lang walang ganti. Dila lang walang latay. Ganun gagawin ko. Diyos ko, pagkatapos nyo kong sabihan bangag, sabihan nyo kong adik, sabihan nyo kong nakakukin at weak leader, papalayain ko kayo. Luklo ninyo. Mabulok ka dyan. Na, manigas ka dyan. Ganun lang yon. <clears throat>